Dati po, ano po ang trabaho ninyo, Tay?
Driver po ng taxi. Na-stroke po ako eh. Magsi 6 months na po ngayon.
6 na buwan. So nito lang kayo na natigil sa pagtataxi.
Opo. Opo.
Sarili niyo bang sasakyan yung taxi?
Hindi po, nakikilabas lang po.
O nananawagan po kayo sa mga anak ninyo?
Opo.
Nasaan po ang nanay, ang ina ng mga anak?
Namatay na po eh.
Ilan po ba ang anak ninyo?
3 po.
Kasal ba kayo sa nanay nila?
Hindi po.
Kailan kayo huli na nagkausap-usap nitong mga anak ninyo?
4 months ago.
Doon ba kayo tumutuloy sa kanila or meron bang kumupkup sa inyo?
Yung mga kapatid ko po.
Matatanda na ba itong mga batang ito?
Yung panganay ko po, 28 years old. Yung pangalawa po, 25.
28, 25 at ang bunso, asot lahat ito, wala nang nag-aaral dito.
Yun, parang 24 po. Wala na po.
Okay. Kasama rin natin yung kapatid nyo, no, na si Leo. Leo, sinubukan nyo ba na mag-reach out dito sa mga anak?
Simula po kasi nung lumabas siya sa hospital, mga 1 week na yon.
Mm-mm.
Tapos may communication pa kami. Siguro medyo nabibigatan sila sa gastos kaya parang nagtampo or something. Pagkatapos nun, blinak na kami.
Parang hindi naman tama rin yun. Sinusubukan natin makausap at tawagan yung mga anak, ano? Ringing pa lang. Siguro baka nasa trabaho rin. Ikaw mismo, Leo, nakausap mo ba ang mga bata?
Trinay po namin na puntahan siya sa work sa may DBM, Malacanang.
Mm-mm. Okay.
Ang nangyayari po kasi, halos yung mga ka-office mate niya, dinideny na nakalib po lagi siya. 3 times na po kami pumunta ron o napapagod na po kami pagpunta.
Okay. Okay.
Ang nais lang po namin, makahingi na sana ng konting tulong sa mga anak niya, sa mga gastusin sana.
Okay.
Sir Angelito, bakit po parang malaki po ang galit sa inyo ng mga anak niyo po at humantong pa po sa binlock po kayo sa Facebook?
Mm-mm.
Ano po yung nagawa niyo, sir?
Palagay ko dahil lang po doon sa sustento eh. Yung sinasabi nilang pambili ng gamot, ganun, pambili ng diaper.
Po nila, sir.
Sa akin po, ay stroke po ako.
Pero bago pa man yan, sir, wala po ba kayong mga nagawa?
Wala naman po eh. Wala eh.
Maayos ba ang relasyon ninyo na mag-anak? Kasi parang ang hirap naman rin isipin na basta bigla na lang ganyan, di ba?
Yun lang po ang alam kong galit nila sa akin eh.
Hindi kayo kasal sa nanay nila.
Opo, hindi po.
Kailan namatay ang nanay nila?
Last year lang po eh.
Magkasama ba kayo nung namatay ang nanay nila?
Hindi na po kami magkasama.
Gaano katagal kayong nagsama lang nung nanay ng mga batang ito?
Kasi 18 years kaming hiwalay na to eh, si Sonia eh.
Sino nagpaaral o sino nagsustento sa mga batang ito nung...
Bali, kami pong mag-asawa, nagtulungan po kami.
So hindi ka tumigil naman sa pagtulong.
Hindi po, hanggang sa makatapos po sila. Kaya, alam naman po nila.
Alam kaya ng mga batang ito na ganun? Kasi baka mamaya, kung ako ilalagay ko lang ang sarili ko ha, dun sa mga bata. 18 taon, nahiwalay kayo ng nanay, namatay ang nanay nila, nakiramay ba tayo at nakilibing?
Opo, ako nga, nando po ako eh.
Nandun.
Tapos siya po nag-asikaso sa libing nung
Opo.
Ah, ikaw naman rin ang
present po siya ron.
Oo, present po ako ron eh.
Kasi parang ang lalim kung lahat ng mga bata. Ano, sana makausap natin. Pero sige, habang kinokontak natin, gusto mo bang manawagan sa mga anak mo?
Nanawagan po ako doon sa mga anak ko na si Angel, Si Ira Jane tsaka si Ara Joy na ngayon ganito na po ako, sana po mabigyan nila ako ng konting tulong man lang kahit para sa mga gamot ko, ganun po. Nagmamakaawa nga po ako sa kanila na tulungan nila ako kasi mahirap na po yung kalagayan ko ngayon, katayo ko na hindi na nga po ako. Ano.
Ang ganda ng mga anak niyo. I am assuming may mga trabaho na ito. Yung sinabi niyo isa, yung isa sa DBM.
Opo.
Sana makausap natin at matawagan natin, ano?
Opo, pero ayun nga, sir, binabasa ko lang yung ilan pong comment ng mga netizens.
Oo. Mm-mm.
Baka may naaalala pa po kayo maliban lang po sa sustento since nagsabi nyo nga po na napag-aral nyo sila. May naaalala pa po ba kayong nagawa nyo sa kanila dati? Kayo po ba ay nasaktan nyo po ba sila? Emotional, physically?
Kasi po yung time na ano, nagsasama kami ni Sonia, siyempre po hindi naman maialis sa mga lalaki na kuminsan, ano, may kakaroon ng babae ganun. Baka yun ang palagay ko na ikinagalit sa akin ng mga anak ko kaya.
Opo.
Eh.
Nagkaroon kayo ng ibang pamilya?
Opo.
May anak kayo sa ibang babae?
Wala po.
Wala. Pero may ibang babae bukod kay Sonia.
Meron po. Opo.
So, aminado naman kayo doon. Tapos, yan yung dahilan kung bakit 18 taon na.
Aminado po ako. Maaari pong yun. Maaari pong yun ang galit nila sa akin.
So, kung mga 28 na ang edad nito, kung 18 years kayong hiwalay, 10 taong gulang pa lang itong panganay, more or less, naghiwalay na kayo ng nanay.
Opo.
Tama? Okay. Pero, ang claim ninyo ay hindi naman tumigil yung pagsusustento ninyo.
Hindi po. Diretso po.
Pinipilit sana natin na makuha yung panig ng lahat ng mga kinauukulan. Pero ulitin ko, mahirap kasing pilitin. Pwede natin gawin is yung manawagan talaga.
Yun lang po.
Oo.
Nananawagan nga po na bigyan lang po ako ng kahit na konting tulong para sa kalagayan ko po. Hindi naman po ako naghahangad ng iba na kahit makita ko sila, ganun. Bigyan lang ako nila kahit konting tulong ko para sa sarili ko ng gamot ko.
Leo, nakatulong ba sila nung habang nasa ospital si tatay?
Yun lang po.
Isang beses po sila nagpadala ng 5,000 tsaka yung pan-diaper.
Mm.
Yung mga sumunod na, di ko alam kung nagtampo sila sa akin. Kung may nabanggit man ako na ano, may salita na pasensya na kayo, tao lang ang nagkakamali din. Pero sana,
Bakit mo nasabi yan, Leo, na baka nagtampo sa'yo? Anong may namagitan ba?
kasi sabi ko sa kanila sana, kung hindi nyo man kayang alagaan yung papa nyo, kaya ko na maalagaan pero tulungan man lang sila ako sa gastusin. Siyempre pag-aasikaso po.
Nakapagbitiw ka ng salita na hindi maganda.
Opo.
Leo, ilan ba kayo magkakapatid?
Bali, apat po. Dalawa pong babae, dalawang lalaki. Doon po kami nakikitira sa bahay ng kapatid ko po.
Ikaw ba may pamilya ka, Leo?
May pamilya po, may asawa po.
Okay. May trabaho ka?
Kiki-extra lang po ako kasi minsan makirot yung diabetes ko eh.
Okay. So, ang ate ninyo may trabaho?
Wala po eh.
Mahirap nga yun. Sinusubukan nating mag-contact pero ayaw sumagot talaga eh. Para rin sana marinig natin yung panig nila.
Nananawagan po ako doon sa tatlo kong anak na babae. Si Si Ira Jane at saka si Ara Joy na maawa naman kayo sa papa niyo na kahit pa paano bigyan niyo naman ako konting tulong niyo. Kasi pare-pareho naman kayo nakatapos at alam niyo naman sa sarili niyo na hindi ko kayo pinabayaan kahit minsan. Sana bigyan niyo ako ng konting tulong. Maawa naman kayo sa akin mga anak. Mahal ko pa rin kayo pero ba't niyo ako ganyan ito? Dapat hindi niyo ako pinabayaan kahit pa paano. Bigyan niyo ako ibinlock sa Facebook, sa Messenger. Hindi ko na kayo makita eh. Nag-iba-iba kayo ng pangalan eh. Kaya ngayon, wala na, blanco na ako eh.
Meron ba kayong mga reseta ng gamot? Mga kailangan ba kayo? Kasi baka doon makakatulong rin naman tayo or i-refer natin sa ACT-CIS kay Ma'am Jocelyn din aside from dito sa atin.
Opo, meron po ako mga...
May mga reseta tayo.
Meron po.
Nagre-rehab ba kayo ngayon?
Oo po.
Okay. Gaano kadalas?
Ang inom ko po ng gamot araw-araw eh.
Pero yung nagpupunta ba kayo ng ospital o
Opo.
Schedule po siya.
siguro yan off-air, ibigay natin dito sa kay Odette, ano? Sa labas, sa staff natin para ma-check natin anong maitutulong
Mhm.
Salamat po.
natin.
Thank you.
Yes po. Mhm.
Thank you po. Salamat po naman.
Salamat.
Okay, so hanggang ganyan siguro ang panawagan, ang tulong na mabibigay natin ano kay tatay, yung panawagan at saka kung anong mga reseta na meron kayo.
Opo, salamat po sa inyo, ma'am.
Tatay, ito po binabasa ko lang po sa netizens, no? Mukhang malaki din po ang galit ng mga bata po sa inyo. And kaya inaantay din po natin yung panig po nila para malaman din, tatay, kung paano rin po natin mariresolve po ito.
Opo.
Yung sa tulong po sa inyo, tatay, ilalapit po natin ito sa ACT-CIS Party List, no?
Salamat po.
Abang inaantay din po natin ang panig po ng mga anak po ninyo kung paano po natin to matutulungan.
Opo.
And yung sa mga diaper po, sasagutin na po ng Wanted sa Radyo po, ng Raffy Tulfo in Action.
Maraming po salamat sa inyo, ma'am.
At kung ano pa po yung pwedeng itulong po namin.
Thank you po.
Sige po.
Opo, maraming po salamat sa inyo.